Good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss, ay gumawa na tayo ng diagram para sa handle switch na to mga boss ng uh, domino. So hindi natin alam kung anong version to, pero yun nga, domino handle switch din siya mga boss. Para siyang siya G S X S one thousand ng Suzuki. So katulad na katulad siya, pero yung function ay ibang-iba. Yung pinaka uh, itsura lang niya yung ginaya dun sa G S X mga boss. So yan, nakalagay domino. So dito kasi mga boss, dapat na i-rewire na natin to sa Honda Click, pero dahil nga hindi pa available yung motor nung magpapagawa mga boss o yung pag-i-install nito ay uh, ginawan muna natin ng diagram para dun sa mga gustong mag-D I Y kaagad-agad mga boss. So para alam nila yung, o alam ninyo o alam nila yung uh, diagram, wiring diagram at color coding ng stock tsaka domino handle switch kung paano siya i-wiring mga boss. So dito siyempre sa ating domino meron tayong passing switch. So yan, passing. Meron tayong on and off ng ating headlight. So headlight. Ito yung sa hazard. So yan, hazard. At siyempre signal light. Yung function ng signal light niya mga boss, katulad na katulad siya sa uh, stock. So pag once na kinanan mo siya o kinaliwa mo, pipindutin mo lang siya sa gitna para mag-release. Kasi yung ibang domino mga boss, pag, one na, pag once na nilagay mo siya sa kaliwa, kailangan igigitna mo siya para mamatay yung kanyang function o yung pagkakaliwa niya mga boss. Kailangan igigitna mo lang siya. Wala siyang push button dito sa gitna para mag-release. So yan, katulad na katulad siya ng stock na ating handle switch. So dito, so yan, ito yung ating uh, horn o yung ating busina. So yan, okay yan. So ito naman yung kanyang mga wiring. Dito sa mga wiring nito mga boss, so yan yung ating makikita. So yan, marami-raming wire yan mga boss. Pero meron tong nakalagay na socket na ganito. Dahil nga tinest natin yan, isa-isa yung mga wire na yan para malaman na natin yung kanilang function o yung kanilang color coding mga boss kung para saan sila, ay tinanggal muna natin yung kanyang socket. So yan. Etong wiring na to, extra lang yan mga boss. So dito yan sa dalawa na to. Kung maglalagay tayo ng mga extra switch, so yan. Ito yung gagamitin natin para hindi na tayo magpasok pa ng extra na mga wire mga boss. So yan nga, yan yung kanyang itsura. So dito yan. Dito na tayo sa ating uh, diagram. So dito, ito yung ating stock.
Uh, stock ng ating handle switch. At eto naman yung ating domino ditong side na to mga boss. So unahin natin mga boss. Siyempre meron nga tayong signal. <clears throat> Meron tayong passing, horn o yung ating busina at yung ating headlight. So lahat yan may mga designate na color coding mga boss o color code ng ating mga wire ng stock at ng domino switch. So unang-una mga boss yung ating signal dito sa ating uh, diagram. Unang-una yung ating signal light. So dito mga boss sa signal light ng stock at domino ay same lang sila o parehas lang sila ng color code. Yung right natin dito sa signal light ng stock ay uh, light blue. Ganon din dito sa domino. Yung left ay orange. Ganon din dito sa left ng domino mga boss, orange din siya. Tapos yung sa supply niya, galing sa relay o sa flasher relay natin, supply papunta dun sa left and right ay kulay gray naman mga boss. Same lang siya yung tatlong color code na yan mga boss ng ating domino tsaka stock. Sumunod sa passing mga boss. Yung stock natin na handle switch, wala yung passing switch. So dito sa domino, meron siya. Ang color code naman ng ating passing switch mga boss ng ating domino ay uh, blue tsaka white. So nasa sa inyo na lang kung ano yung gagawin yung uh, supply, tapos yung output o yung input. Yung ginawa nating supply o yung ating input mga boss ay yung blue. So yan. Tapos yung output natin yung white, papunta na yan ng M D L. Kasi kadalasan naman talaga ang gusto nating maging passing natin ay yung ating M D L o yung ating auxiliary light. So yung blue, connect natin yan sa A C C. Tapos yung pinaka-output niya, pag pumindot tayo dito, so pag pinindot natin tong ating passing, magko-connect na yan dito mga boss, papunta na yan dito sa white. So magre-release na siya ng kuryente papunta dito sa M D L para magpa-passing yung ating M D L o yung ating auxiliary light. Dito sa stock, wala yan. So dito lang tayo kukuha ng wiring sa ating domino. So tapos na tayo sa signal light at sa passing. Sunod natin yung ating busina o yung ating horn mga boss. <clears throat> Sa stock ng wire ng ating handle switch mga boss ng ating Honda Click, meron siyang light green. So ito yung papunta ng uh, harness, papunta na ng busina. Tapos dito naman sa ating domino switch, meron siyang dalawang kulay. So black at saka pink. Yung black mga boss, naka uh, tap yan sa A C C o yung ating auxiliary, uh, ating accessories la, uh, accessories wire.
Tapos yung pink, yung pinaka-output natin mga boss o yung trigger natin, papunta na yan dito. Magko-connect yan dito sa green. Ito yung pink. So ibig sabihin mga boss, yung pink, color pink natin, i-connect natin sa color green ng ating stock wire o ating stock handle switch. Pink to green. Uh, light green mga boss. Pink to light green. Tapos yung pinaka-supply natin ng ating horn, A C C, yung kulay black ng ating domino switch. So yan. So ayan yung ating wiring ng ating horn o yung ating busina. Last mga boss, yung ating uh, headlight. So dito tayo magkakaroon ng conversion. Dahil kailangan natin ng mini relay o kahit relay mga boss, bush relay, pero mas prepared dapat natin na ano, uh, mag-produce tayo ng uh, mini relay para less espasyo na kakainin doon sa ating uh, bandang headlight. Dahil nga masikip na yung espasyo doon, kailangan natin ng mas maliit na relay. So yan. Ang meron dito sa relay mga boss, syempre meron siyang thirty, eighty-five, eighty-six, eighty-seven A at yung eighty-seven na hindi na natin gagamitin. So dito naman mga boss, sa headlight natin meron siyang green, solid green, blue, white at black. So yan. So yung kulay green ng ating stock na uh, wire galing dun sa stock ng ating Honda Click. So sa harness, kulay green yan, at yung green naman din ng domino, yun. So yan yung green na to. I-connect natin yung dalawa. So yan, pagko-connectin natin yung dalawa, green to green ng stock tsaka domino. Yan yung magiging uh, trigger natin mga boss, o yung pinaka-trigger ng ating uh, headlight. So lalagyan din natin ng connection yan mga boss. Yung green to green, lalagyan natin ng connection na wire. Papunta naman dito sa number thirty ng ating relay. So para umilaw yung ating low. Yung ating low mga boss, ito yung kulay uh, puti o yung white. So yan. Yung color white mga boss, yan yung low beam ng ating headlight. I-connect naman natin yung wire nito. Itong stock na wire galing sa stock uh, switch ng ating Honda Click. Yung white wire ng mga boss, i-direct natin dito sa eighty-seven A. So yan.
Tapos, yung black o kulay black mga boss ng ating stock na uh, wire na galing sa harness ng ating Honda Click ay i-connect naman natin dito sa eighty-seven, uh, eighty-five. So yan yung magiging uh, supply mga boss dito sa ating relay. So meron na siyang supply ng positive dito sa eighty-five at nagkaroon na siya ng positive naman dito sa thirty. So ibig sabihin mga boss, may positive at negative na tayo. Dahil thirty yung negative natin, ibabato niya rito sa eighty-seven ay negative pa rin. Papunta naman dito sa ating low beam. Pa-output naman dito sa ating harness mga boss, papunta sa ating low beam ng ating headlight. So ibig sabihin, iilaw yung ating low beam ng headlight. So yan. Paano naman natin mapapagana yung ating high beam? Sa pamamagitan nito mga boss, dahil nga naka-off yan, andyan na yung supply kasi nakakonect na siya eh. Pag once nag-open tayo ng motor, nakakonect na yan, dito yan. So naka-float lang yan dito, parang ganito. So pupunta lang siya dito, sagos dito sa low beam. So pag inon natin to mga boss, pag inon natin to, magkakaroon ng uh, connection to. Dahil mga magkadugtong na to eh, naka-float lang dito sa green. Dahil naka-off pa. Pag once na nag-on tayo dito, yung kuryente mapupunta naman dito sa red. So yung ating red, dyan yung ating high beam. So dire-diretso siya dito sa blue. Magka-connect yung blue na stock at red ng domino. So magkakaroon siya ng connection papunta na dun sa high beam natin. Ngayon, mamamatay yung ating low beam dahil magkakaroon to ng connection o magkakaroon ng supply na negative to. Itong eighty-six. Dahil meron na siyang supply ng positive dito at may negative siya dito sa thirty. Nilagyan natin ng negative din trigger dito sa ating eighty-six para sa high beam. Ngayon, yung kuryente dito sa low beam, yung output ng low beam, mapupunta dito sa eighty-seven. Kaya mamamatay yung ating low beam habang nakailaw naman yung ating high beam, mga boss. So yan, wag na wag tayo magkakamali dito sa ating supply. Wag na wag natin itong papasukan ng uh, positive mga boss. Kasi yung color green na yan mga boss ay negative o negative trigger yung ating headlight. Pag once na napasukan niya ng positive o ng accessories mga boss, sigurado busted yung ating headlight dahil na, uh, napakamahal ng headlight ng Honda Click mga boss. So umaabot yan ng seven six. Kaya ingatan natin na magkamali tayo dito sa wiring ng ating headlight. Kailangan yung magiging trigger natin dito o yung papasok dito sa green na to mga boss ay negative pa rin. Papunta dito, papunta sa low beam. So yan, ito yung pinakatatandaan natin dyan mga boss. So yan mga boss, ganyan lang gumagana yung ating uh, diagram o kung paano i-wiring yung ganitong klaseng domino switch.
Na katulad ng G S X S one thousand mga boss ng Suzuki. So ganyan lang kadali. Tapos yung sa hazard niya, hindi na natin kailangan mag-wiring pa dahil uh, nakatap na yan mga boss sa signal light. So pag once na naitap na natin to, na-wire na natin tong wiring na ito, automatic pag nagpindot tayo ng hazard, magkakaroon na ng hazard yan mga boss, o mag-hazard na yung ating mga signal lights. So yan mga boss. At yan lang yung function ng ganitong klaseng handle switch. At yan yung kanyang uh, color coding mga boss. Sa mga gustong mag D I Y, ganito lang kadali. Basta't lagi natin tatandaan yung mga kulay niyan at yung mga function ng mga kulay na yan mga boss. So muli mga boss, maraming salamat sa panonood sa ating channel Lito Medina T V. At sa may, sana may natutunan kayo sa uh, pag-install ng ganitong klaseng handle switch mga boss sa ating mga motor o sa ating Honda Click. At kung nagustuhan nyo yung ganitong klaseng content mga boss o yung ganitong klaseng video, sana ipakilike ninyo yung ating video mga boss para ma-recognize ni, ni YouTube na legit yung ating channel mga boss. So malaking tulong yan sa ating channel. Kahit hindi po tayo mag-subscribe, uh, like lang natin yung video mga boss para i-share pa rin ni YouTube sa mga uh, ibang manonood yung ating uh, diagram o yung ating video mga boss. Muli, maraming salamat mga boss at God bless.